Hikain nung bata ako, talagang nagtanong na ako para sa aking sarili, ano.
Oo, oo. It could be genetic already 'pag bata pa.
Kapag nung bata ako talagang hikain ang tawag sa akin. Pero nung ako ay tumanda, nawala siya.
Yeah, oo.
Pero may mga pasyente akong nakikita na nung bata meron, tapos nung kalagitnaan nawala, pero pagdating ng pagtanda, bumalik.
Oo. Oo. Bumalik. Oo.
Pero dito po sa biochelation treatment, kasi usual treatment po yung ginawa sa akin, yung puff and yung steam, yun po lagi ang ginagawa sa akin.
Mm. Mm, mm. Mm. Ah.
Pero kung ito pong biochelation treatment, meron po bang chance na maulit pa?
Oo, yung asthma you mean?
Yung asthma, opo.
Okey, 'pag kayo ay nag-asthma, bumalik o kaya matanda na, chances are may problema yan sa bituka. You have to do a lot of yes, you have to do a lot of cleansing ng bituka.
Bituka. Bakit po bituka, Dok?
Allergy, allergy, oo.
Ah, allergy din.
Allergy yan 'no. But in fact, later kapag yun nga, I mentioned to you 'no, madadagdagan pa yung cause ng asthma mo because of the pagkain. So you have to do a lot of cleansing for that, particularly sa bituka. Kasi sa Chinese medicine, there's a strong connection between your lungs and your colon, bituka.
Oh, okay. So, lungs and colon pala ang talagang direktang magkadikit.
Yeah. Yes.
Okay. So, mas mababa po ang chance din na kung sakali.
Pag nag-laser ka, it will help. And then you have to do a lot of cleansing ng bituka for that.
Okay. So, laser treatment and cleansing ng bituka.
Cleansing, ah.
Okay, para hindi na bumalik.
Ah.
Okay, sige.
<laughs>
Doc, iisipin ko yan ang mabuti ha. Tatandaan ko po talaga yan dahil ayoko na magkahika.
<laughs>
Mahirap magkahika. Okay, ito naman po. Oh, may nagtatanong na kung saan po ang address ng inyong holistic clinic po.
Clinic.
Dr. Sonny, saan po ba namin?
Well, ang BioVital has three branches right now. No? We have the main branch sa likod ng Philippine Heart Center. Ang address ay 121 Malakas Street, East Twin Condominium. Ang telephone number doon ay 439264. I will be there the whole day today. No? And then, meron din tayo sa Alabang. Ang telephone number doon ay 772-3810. It's Aurora Building, Alabang Zapote Road. And then meron din tayo sa San Fernando, Pampanga. It's at Hyatt Garden, Dolores Junction, no? Or they can see our Facebook na lang. Nandun yung address natin, as well as yung telephone number, as well as yung schedule natin. Ang Facebook natin, the same for the farm, yung Symbios Farm at saka yung BioVital, no? Symbiosis Health and Wellness at gmail.com.
Ayan, nasabi na natin ang contact details at ang address ng clinic ni...
I'll add din, no, yung cellphone number ko just in case, no? 0921-260-8459.
Okay, mamaya po uulitin po natin yan dahil may mga katanungan pa po tayo.
<laughs> Yeah.
Naku, napaka-interesting ng topic na ito. So kanina na-mention na natin yung kahalagahan ng natural executive check-up, no pain in the budget, no pain physically na executive check-up.
Yes. <laughs> Yeah.
Napag-usapan na rin natin yung biochelation treatment, no pain na treatment po sa lahat ng klase ng cancer, sa lahat ng Nararamdaman po natin mga sakit-sakit sa katawan, ano?
Yes. Yes.
Ultimong sa asthma, cancer, diabetes, dialysis patients, lahat po maaari din matreat ng nasabing proseso o procedure.
Dialysis patients.
Ngayon naman po kanina, nabanggit nyo lang po yung word na kailangan mag-detox or cleansing.
Yes.
At dito meron po tayong nakalagay yung sa Bio-Detox Negator 8. Ano po ba yon?
Well, that's a combination ng complete cleansing, no? Kasi when we say cleansing, ang pagkakaintindi ng tao lang, bituka. No? Pero you have to do a lot of cleansing, particularly in the different internal organs. For example, nakita natin sa Natural Executive Checkup, may problema to sa atay. Then you have to concentrate cleansing sa atay. How do you...
So hindi lang stomach.
No, hindi lang, no? Right now, very popular ang antioxidant, which is very, very good form of cleansing for the blood. Meron ka rin cleansing for the kidney. Meron ka rin cleansing for the lungs. At napakasimple ng cleansing for the lungs, which is deep breathing. Magdi-deep breathing ka lang, wag sa EDSA, kundi sa maraming puno o sa tabing dagat. Kasi mas maraming negative ions doon.
Hindi. Oh, so yung hinga.
Yes, deep breathing. Kasi na-reverse na yung paghinga natin eh. Habang nag-uusap tayo, it's only about one-third ng hangin na papalitan. Pero when you do deep breathing, totally mapapalitan yung hangin na yun. Mawala yung stain.
Pero ito pong Bio-Detox Negator, ito po ay pwedeng gawin din ng gaano kabata na pasyente, Doc?
Well, as long as nag-start na yung bata na kumain ng solid foods, kasi hindi natin nasisino yung mga batang kinakain just like junk foods all the time. Ang nakagisnan na ng mga bata ngayon, no? Pero basically, mas ginagamit natin yan sa lahat ng pasyente. We teach them how to cleanse ng bituka. Ang liver, for example, no? Marami sa Pilipino may fatty liver, pero hindi nila tinitreat that, no? Pero yes, kalamansi flushing can help.
Yung mahilig uminom.
10 kalamansi, isang tasang maligamgam na tubig. First thing in the morning, that's a form ng liver flushing, no?
Oh, 10 kalamansi.
Isang tasang maligamgam na tubig, first thing in the morning.
Okay. Yan po ang unang-unang iinumin.
Iinumin. Ngayon, kung may problema ka naman sa kidney, 4 glasses of lukewarm water first thing in the morning for the kidney.
Sa kidney. Okay, 4 glasses of warm water.
Lukewarm water. No, maraming may hypertension ang problema dyan ay kidney kasi kulang sa tubig. O kaya mahilig sa patis o maalat na pagkain.
Oh. Nako, mami, nakikinig ka ba ngayon?
<laughs>
Oh, kasi po hypertensive ang aking mami.
Kaya,
<laughs> So, kailangan bibigyan siya ng maligamgam na tubig na, okay, 4 po na tasa.
na tubig first thing in the morning. That's the beauty in Natural Executive Checkup, no? Nakikita natin ano yung cause, bakit tumataas ang presyon ng pasyente. Kaya, ngayon, nagtitreat tayo ng mga, mostly doctors, antihypertensive drug. Pero kung makikita mo, marami pa rin inaatake sa puso na stroke because they're not being treated properly according to the cause of the problem.
Yeah. Kasi po usually maintenance lang ang binibigay sa may hypertension.
Yes. Okay, pero if you treat the organ na involved doon, just like Kaya tumataas ang presyon nito, may problema sa circulation, tumataas ang cholesterol. Then you also have to treat that simultaneously.
So, ang hypertension po ay Okay.
Is the symptom. Hindi siya disease itself.
Hindi siya disease. So, meron pa siyang pinag-uugatan na kondisyon.
Yes. Oo.
At yung kondisyon na yon makikita din sa Chinese medicine.
Sa natural executive.
Hindi lang po siya dapat na minimaintain at pinapababa ang alta presyon.
Yes. Oo. Yes. Kaya nga ano eh, yun ang istorya doon, bakit may pambili ng gamot, inom ng gamot araw-araw, yet na-stroke pa rin, inatake sa puso, or the worst, leads to dialysis, nasira pa rin kidney.
Okay, naintindihan ko na.
So it could be the other way around. The very first time nagkaroon siya hypertension, may problema na sa kidney. Kaya lang nakakoncentrate tayo sa treatment ng hypertension.
Sa hypertension, correct.
So nag-progress yung sakit ng kidney.
Pero hindi lang po sa kidney connected yon.
No, hindi lang. Yeah, oo.
Okay, nako, parang gusto ko nang maano itong natural executive check-up para ma-check na kung ano ang, kung ako ba ay healthy, ano.
<laughs> No. Yeah.
Pero kung sakaling makita po na you're 100% healthy, kung hindi mo naman kailangan ng treatment, ano, ano naman po ang maibibigay natin na siguro yung payo sa ating mga pasyente kung sakaling 100% nga sila na healthy?
Mm. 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 Well, yung regular cleansing can help, no? Even once a week, at saka yung ginagamit nga namin sa mga ano, kaya, 3-day detox program. We do that, no? And then combination, pampabata na lang. Kasi healthy na sinabi mo eh, no? Magkaroon ka ng yung laser biochelation, which is the mechanical part. Collagen is very, very good, no? Lalo na sa cases ng arthritis at pampabata. Meron kang collagen facial and it really works, no? And then yung paggamit ng mga antioxidants like acai berry, that will be your source ng cleansing.
That's my favorite.
Oh, that will be your source ng ano, ng nutrients as cleansing ng blood. So that's a perfect combination, no? Ito po based from my experience sa clinic, no? Acai berry, collagen, at saka laser biochelation.
And pwede rin po natin yan na makuha sa inyong clinic po.
Yes, lahat yan we offer that at the clinic.
Wow! So again, ako, ang dami kong natutunan ngayon.
<laughs>
Ang dami nating i-correct na gawain sa ating lifestyle, mga kapamilya. No? Sana po kami ay nakatulong sa inyo. Pero I'm sure, Doc, marami pa po tayong nag-text dito. Gusto po nila na makuha ulit ang inyong contact details, ang inyong address sa tatlong branches po natin kung saan pong pinakamalapit sa ating mga kapamilya.
Yeah. Okay. Well, ang ating hotline ay BioVital ang pangalan nating clinic. Ang number ay 433-9264. I repeat, 433-9264. Ayan ang pinaka-hotline natin. It's located at 121 Malakas Street, Eastwind Condominium. Sa likod lang po siya ng Philippine Heart Center. We have another branch in Alabang. Ang telephone number doon ay 772-3810. I repeat, 772-3810. And in San Fernando, Pampanga, 045-963-9648. Ako po yung umiikot sa mga clinic na yan. And then, of course, the health farm, no? Kasi nag-level up na kami. Kasi we have to teach them the proper lifestyle. Kailangan natin total detox, kaya nagtayo tayo ng health farm natin. It's located at Timberland, Mandala, San Mateo, Ampid, Rizal. The same number you can call, no? 433-9264. Kung gusto niyo mag-relax, you can bring the whole family there, experience nature.
And then yung cellphone number natin, if you want also, 0921-260-8459.
Ayan, ako din kukunin ko. Meron lamang akong mga numbers ng inyong mga branches.
<laughs>
Mamaya kukunin ko na po ang inyong contact details para kayo po ang direkta kong makausap.
Yeah. Oo. You can bring your whole family. Ang sarap ng experience doon.
Yun nga, oo.
It's napakalapit. It's only about 20 minutes drive from Circle.
Sa may Timberland po ito.
Yes, oo.
Malapit lang ito, malapit lang.
Yeah.
Tsaka maganda din yung lugar, ano.
Oo.
Talagang nature.
Oo, at the top of the mountain ka. Ang maganda doon, ma-experience mo waterfalls. Pwede ka maligo sa waterfalls.
And this is all natural, ano?
All natural.
Pati po kakainin natural din.
Yes, organic.
Organic.
Yeah.
Ayun. So, bigyan nyo na lamang po kami. Meron na lamang tayo 5 minuto.
<laughs>
Bigyan nyo na lamang po kami. Pagigising po kami sa umaga, ano po yung top 5 na kailangan namin gagawin para po okay ang energy flow natin, yung electricity sa katawan, okay din po ang flow sa buong maghapon.
Ah, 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 ah. Sinabi ni Tina, top 5 na. Unang-una, I would say gagawin natin ay pray.
Okay. First, syempre, unang-una yan, magdadasal tayo.
<laughs> Irregardless ng religion natin, you have to pray, no? Sasabihin eh, i-check yung cellphone. Yun ang usual ginagawa ng unang-una.
Oo nga, ititignan mo, may nag-tweet na ba sa akin?
<laughs>
Meron na ba nag-post? O, di ba? Hindi yun.
And then you can have yung calamansi flushing. If you want to simplify, no, isang tasang maligamgam na tubig, 10 kalamansi, and then another 3 glasses ng lukewarm water. That's cleansing particularly for your kidney and for your kidney and for the liver, no? And then of course exercise can help, and then deep breathing can help also. And then sabihin natin yung ano na, yung personal hygiene. That's also very important.
Siyempre, pwede na natin i-insert dun sa personal hygiene yung huling buhos ng tubig na maligamgam, lalagyan ng isang kutsara ng asin.
<laughs> Yes, oh. Tsaka ng asin.
Ayun.
Salt po, ano yan ha, yung ano, rock salt yun dapat.
Okay. I-review ko lang po 10 kalamansi sa isang tasang tubig.
Isang tasang maligamgam na tubig.
Okay, and then 3 tasa ng maligamgam na tubig after.
Yes. Oo.
Okay, that's every morning.
Mm.
Again, maraming maraming salamat po, Dr.
<laughs> Thank you, Tina.
Sonny Veloria. Maraming maraming salamat din po sa ating mga kapamilya na sumubaybay ngayong umaga dito po sa Mabeauty po naman.
Mm.
Kakaunti na lang po ang ating oras, pero ihahabol ko lang.
Mm. Yes, congrats.
Congratulations, UST Growling Tigers! Pasok po tayo sa finals ng UAAP.
Ah.
Siyempre, yes.
UST ka? Yes, UST din ako.
UST din pala si Doc, kaya pala magkasundo po tayo.
<laughs>
<laughs> Okay, at binabati ko lamang po itong si Sir Joel at si Sir Christian and si Boss Timmy and of course si Uncle Benedict. Maraming maraming salamat po sa treat nyo sa amin kagabi. Kasama ko po kasi yung buong basketball team.
Ah, congratulations.
Congratulations, La Salle and UST for making it.
Mm.
Siyempre, La Salle ka, Sam. So, kailangan <laughs> i-greet ko yung La Salle.
<laughs>
So, ayan, Teng versus Teng tayo on Wednesday sa Araneta Coliseum, hindi ba? Again, maraming maraming salamat po mga kapamilya sa pagsubaybay nyo dito po sa Mabeauty po naman. Lagi pong tatandaan, kalusugan po ang ating kayamanan. Huwag pabayaan, kundi sa huli, kayo rin ang magsisisi. Magandang magandang umaga po. Have a nice and blessed Sunday, mga kapamilya. See you!